Mainit-init na balita, nagbabala po ang PHIVOLCS sa posibilidad ng tsunami sa mga coastal area na nakaharap sa Pacific Ocean.
Kasunod yan ng magnitude 8.7 na lindol na tumama sa Russia.
Ayon po sa PHIVOLCS, lumayo muna at iwasang lumangoy sa mga dagat na sakop ng Batanes Group of Islands, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Catanduanes.
Kasama rin ang Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur at Davao de Oro.
Update na po tayo sa babala ng PHIVOLCS sa posibilidad ng tsunami sa mga coastal area na nakaharap sa Pacific Ocean, kasunod nga po ng magnitude 8.7 na lindol na tumama sa Russia.
Kausapin natin si PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Yes, sir. Magandang umaga din po sa inyo.
Apo, hanggang kailan po iiral itong inyong babala kaugnay sa posibleng tsunami sa mga coastal area na nakaharap po sa Pacific Ocean?
Well, siguro hanggang mamayang hapon titingnan muna natin kasi ang expected na tsunami waves to arrive would be between 120 to 240. So we'll probably wait for 1 hour after 240 and kapag wala, then pwede natin i-lift yung tsunami advisory natin.
May estimate po ba kayo sa posibleng laki o lawak ng tsunami nga pwedeng mangyari sa mga coastal area na nakaharap po sa Pacific Ocean at anong magiging damage nito kung sakali?
Okay, so ang estimate po natin would be less than 1 meter based on our tsunami modeling. And although these waves are not big enough to produce major damage, but they can still cause strong, strong currents and sudden sea changes in the sea level, which can be delikado po yan along the shore. So ang mangyari dito, again, pwedeng mag-produce nito ng strong and unpredictable currents, pwede ring mahila yung mga barko from their, kung saan sila nakadock, or even drag people standing too close to the water. So that's the reason why advice muna natin is to stay away from the beach and low-lying coastal areas for now.
Oo, ang inaalala po natin, syempre yung mga sasakyang pandagat na nakapalaot na o naglalayag na sa mga oras na ito sa bahagi po ng Pacific Ocean. Baka may mga abiso na po kayo.
So kung yung mga bangka ninyo ay nakadock near the shore, make sure na it's securely tied. Pero kung you're already out at sea in deep water, it's safer to stay out there until things have settled down. So the danger is mostly near the coastline.
I see. At ano ho yung mga kailangan bantayan at paghandaan naman ng mga residente na malapit nga po sa Pacific Ocean o yung mga nakaharap po dito?
Okay, so bantayan nila kapag, again, there is a sudden drop of sea level. So kapag napansin na nila yan, huwag munang mamulot ng mga isda kasi minsan may mga naiwan ng mga isda, takbo ka agad to a higher place.
Paano po nila malalaman na ligtas nang bumalik sa tabing dagat?
Okay, mag-issue po tayo ng advisory saying na pwede nang bumalik sa normal.
Okay. Marami pong salamat sa inyo pong abiso na yan sa amin, PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.
Maraming salamat din po.
Sa ibang balita, huli sa Quezon City ang isang nambubudol sa mga empleyado ng iba't ibang establishmento.
Ang modus ng suspect na umamin sa krimen, magpanggap na empleyado ng convenience store at alokin ng mga target na magpabarya sa kanya. Balitang hatid ni James Agustin.
Lumaban ka ng patas kasi kami, nagtatrabaho kami ng maayos, mawawalan pa kami ng trabaho ng dahil sa'yo. May anak ako, pinapagatas ko, nagbabayad.
Galit na kinumpronta sa Eastwood Police Station ng ilang empleyado ng mga business establishment ang 33 anyos sa suspect na nambudol umano sa kanila. Inaresto ng pulisya ang suspect matapos mambiktima raw ng empleyado ng isang restaurant sa Barangay Bagong Bayan sa Quezon City kagabi. Ang suspect nakasuot pa ng uniforme at nagpapanggap umanong empleyado ng isang convenience store.
So ang modus niya is nag-aalok siya sa mga different restaurants, convenience stores, coffee shops na magpabarya. Then pagkatapos niya ito makuha siguro sa karisma niya o sa pambobola niya, eh, binibigay naman sa kanya, hinanlout yung pera sa kanya. Then upon mabigay sa kanya yung pera, eh, tatangay niya to. Ililigaw niya, kung pasamaan man siya, ililigaw niya tong kasama.
Nabawi mula sa suspect ang tinangay na 2,500 pesos na cash at uniforme na ginagamit umano niya sa modus. Base sa imbestigasyon, umabot na sa 10 establishmento sa Metro Manila ang nabiktima ng suspect. Mahigit 140,000 pesos ang nanakaw niya sa kabuuan. Hapon ng July 18 nang mahuli kamang suspect na pumasok sa convenience store na ito sa Leveriza sa Pasay City. Ayon sa sales clerk, kailangan nila ng mga barya kaya siya pumayag sa alok ng suspect. Agad din daw siya nagtiwala dahil nakasuot ito ng kanilang uniforme. Umabot sa 34,000 pesos ang natangay ng suspect.
Na sabi ko sa kasama ko na makipagpalitan ka ng barya. After mong bilangin yon, tsaka mo ibigay yung bills natin. Ang nangyari po, wala pang 15 minutes, dumating na yung kasama ko. Ang sabi niya, "Ma'am, saan po ba yung ano, nagtatrabaho yung..." Kasi hiningi niya agad yung pera sa akin.
July 11 naman nang makunan sa CCTV ang suspect sa food court ng isang mall sa Taguig City. 13,000 pesos ang natangay niya noon.
Pagkalabas na namin ng mall, sabi niya sa akin na ano, Akin na yung bag ko, tsaka yung ipampalit na din. Dito ka lang muna ha, papasok muna ako sa mall kasi nandun yung pera na pampalit. Sabi niya, huwag ka sumunod sa akin, dito ka lang.
Positibong kinilala ng mga empleyado ang sospek na nambiktima sa kanila. Ang masaklap, malaki ang nabawas sa kanilang sahod dahil sa nangyaring insidente.
Sa amin na nag-suffer eh. Kami ng dalawang kasama ko, naka-charge na sa amin.
Binabawasan yung sahod namin doon. Eh, kinakaltas. Tsaka muntik na din kami matanggal sa trabaho dahil sa kanya.
Base sa record ng pulisya, taong 2015 ang makasuhan ng sospek sa Valenzuela City at Quezon City dahil sa kaparehong modus. Noong 2017 ay nakulong na rin siya sa Leyte sa kasong pagnanakaw. Aminado ang sospek sa mga nagawang krimen.
Yung iba po nga na biktima ko po, humihingi po ako ng patawad sa inyong lahat. Nagawa ko lang din yun dahil sa naawa ko sa mga kapatid ko.
Saan niyo po pala nakukuha yung uniforme na ginagamit niyo?
Hindi, nakita ko lang yun po yun sa jeep po.
Maharap ang sospek sa reklamong syndicated estafa. Nananawagan ng pulisya sa iba pang posibleng nabiktima ng sospek na makipag-ugnayan sa kanila. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, ilang bahagi pa rin po ng Luzon ang uulanin ng husto dahil pa rin sa hanging habagat. Yan po ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra at Benguet ayon po sa PAGASA. Apektado rin ng habagat ang iba pang bahagi ng bansa. Uulanin sa mga susunod na oras ang Ilocos Region at ilang panig ng Cordillera, Central at Southern Luzon, Western Visayas at Mindanao. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Mababa naman ang tsansa ng ulan dito sa Metro Manila base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Dahil pa rin po sa madalas na pag-ulan, patuloy na nagpapakawalang ng tubig ang ilang dam. 8 gates ang nakabukas sa Ambuklao Reservoir, 6 na binga sa Binga at tigi-isang gate sa Ipo at Magat Reservoir.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita po tayo sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Nasira ang 3 kubo sa tabing dagat sa Pasuquin, Ilocos Norte. Chris, ano ang detalye?
Connie, nanalasa kasi ang isang ipo-ipo sa Barangay Estancia. Ayon sa mga residente, nagkaroon ng malakas na hangin mula sa dagat hanggang hampasin nito ang mga kubo sa beach. May mga nadaganan pa raw na tao ang isang natumbang kubo. Mabuti na lamang at hindi sila nagtamo ng sugat. Sabi ng PAGASA, karaniwang nabubuo ang mga ipo-ipo tuwing may thunderstorm.
Tinututukan ng Department of Migrant Workers ang agarang pagpapauwi sa 9 na tripulanteng Pinoy na hawak ng grupong Houthi sa Yemen. Kabilang sila sa mga sakay ng barkong MV Eternity C na inatake at pinalubog sa Red Sea. Ayon sa DMW, ligtas ang 9 na Pinoy at nasa kabisera ng Yemen. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa Department of Foreign Affairs at sa iba pang bansa na may access sa Houthi. Una nang nasagip mula sa Eternity C ang 8 tripulanteng Pinoy at nakauwi na sila sa bansa ngayong buwan. 4 na Pinoy naman ang unaccounted for. Ayon sa DMW, 3 ang naiulat na nasawi at patuloy nila ito ang bineberipika. Inimbestigahan din ang posibleng pananagutan ng may-ari ng MV Eternity C, ang local manning agency nito sa Pilipinas at maging kapitan ng barko na isang Pinoy. Lumalabas daw kasing ilang beses dumaan sa ilang bahagi ng Red Sea ang Eternity C na dati nang pinaiiwasan dahil sa posibilidad ng pag-atake. Sa gitna ng investigasyon sa mga pulis na sangkot umano sa kaso ng mga nawawalang sabongero, sinabi ng isang opisyal ng NAPOLCOM na dalawang grupo umano ang nagtangkang impluwensyahan sila. Ang mga pulis namang idinawit ni Julie Dondon Patidongan, formal ng kinasuhan ng NAPOLCOM. Balitang hatid ni Emil Sumangil.
15 araw makaraang maghain ng administrative complaint ang whistleblower na si Dondon Patidongan alias Totoy at 17 kamag-anak ng mga nawawalang sabungero. Formal nang kinasuhan ng National Police Commission o NAPOLCOM sa kanilang legal service ang 12 pulis na isinasangkot ni Patidongan sa kaso ng mga missing sabungero. Grave misconduct, grave neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer ang ikinaso laban kay Police Colonel Jacinto Malinaw Jr. Hiwalay na kaso naman ng 6 na counts ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer ang ikinaso laban kina Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Police Major Mark Philip Almedilla at 9 na iba pang pulis.
They'll be given time to file their answers. After which, magkakaroon ng hearings dito. Kung kinakailangan, mag-file sila ng kanilang proper pleadings or position papers. I'm not prejudging the case. But since these are grave offenses, ang lowest penalty for a grave offense is suspension. Ang middle penalty for grave offenses ay demotion. At ang pinakamalupit na parusa para sa grave offenses ay dismissal from the police service. And of course, forfeiture of all benefits.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang kanilang panig. Nagsadya kami sa Camp Crame Headquarters Support Service kung saan sinasabing nakakustody ang mga kinasuhang pulis pero wala kaming nakausap. Nakipag-ugnayan din kami sa PNP Public Information Office para makuha ang abogado ng mga kinasuhan pero wala pa silang tugon sa amin. Bukas ang GMA Integrated News sa reaksyon ng mga pulis na sangkot.
Ang kaanak ng mga nawawala, ikinatuwa ang pagsasampa ng reklamong administratibo laban sa mga itinuturong pulis. Lalo raw silang nabuhayan ng loob nang mabanggit pa ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang SONA ang kasong ito.
Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal.
Nagpapasalamat po kami sa presidente na nabanggit niya sa SONA na hindi niya lulubayan yung sa missing sabongero. Sana nga po, hinihintay namin makasuhan talaga pong ang mastermind.
Ayon kay Attorney Rafael Vicente Calinisan ng NAPOLCOM, tuloy ang investigasyon para sa iba pang maaaring sangkot sa kaso. Isiniwalat din niyang may mga gumagapang umano para impluwensyahan ang kanilang investigasyon.
There are two groups. Yung una, isang bossing ng sabong. Dun sa pangalawang grupo, tinawagan yung isang very, very close sa akin. Ano sa tingin nyo, nababayaran kami dito? Hindi kami nababayaran dito.
Sa pulong naman ni na Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at PNP Chief General Nicolas Torre III, napag-usapan ang paglutang ng isa pang testigo na magpapatibay sa mga pahayag ni Patidongan.
Civilian. Hindi lang to testimonial evidence, may real evidence na involved dito. Meron ditong totoong ebidensya na bukod sa kwento, meron tong sariling ebidensya pa na kalakip.
Emil Sumangil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa kasagsagan ng pagbaha, namataan ang isang kobra sa subdivision na yan sa Malolos, Bulacan. Kwento ng residente, nasa 2 dipa ang haba ng kobra na nakita sa harapan ng kanilang bahay sa Barangay Longos. In-upload sa social media ang video bilang babala sa mga residente na mag-ingat sa paglusong sa baha. Umalis din kalaunan ang ahas. Paalala ng mga eksperto, sakaling makakita ng ahas, huwag itong hahawakan at sasaktan. Ipagbigay alam agad ito sa mga otoridad para ma-rescue. Isinusulong ng Department of Agriculture na amyendahan ang Rice Tariffication Law para limitahan ang pag-angkat ng bigas. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Bernadette Reyes. Bernadette?
Maaaring may mga magsara ng mga rice mills o imported o mga importers na lang ang i-trade nila ay mga imported rice na lamang sa halip na local rice kung patuloy na hindi malilimitahan ang pag-import ng bigas. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ito raw ang dahilan kaya mahalagang maamyendahan ang Rice Tariffication Law kung saan masyadong liberalized ang pag-import ng bigas. Irerekomenda raw ng DA na limitahan o i-regulate ang importation ng bigas. Nakapaghain na raw ng House Bill No. 1 si House Speaker Martin Romualdez sa 20th Congress. Makikipagpulong na rin daw ang DA sa Senado pati sa bagong talagang Committee Chair for Agriculture na si Senator Kiko Pangilinan. Samantala, dinagdagan na ni Pangulong Bongbong Marcos ng 10 billion pesos ang pondo para sa pagbili ng palay sa mga magsasaka kaya na sa 18 billion hanggang 19 billion pesos ang kabuuang pondo. Kaya naman mula sa 5% na nabibili sa kabuuang produksyon ng mga magsasaka, maaari na raw ito umabot sa 10%. Samantala, simula August 13 ay kasama sa mga maaari makabili ng benteng bigas ang mga magsasaka. Sa mga susunod na taon ay ang target ng DA na 15 million households ang makikinabang sa benteng bigas. Balik sa iyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Bernadette Reyes.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. Nadisgrasya ang isang pampasaherong bus sa Bilar, Bohol. Cecil, ano nangyari?
Rafi, 15 pasahero ng bus ang sugatan matapos itong tumagilid. Ayon sa investigasyon, galing sa Carmen ang bus na papunta sa Tagbilaran nang mawalan ng kontrol ang driver nito sa pakurbadang bahagi ng National Highway. Agad namang rumisponde ang Bilar Rescue Unit at dinala sa ospital sa Tagbilaran ang mga pasahero. Sumuko sa Loboc Police Station ang driver ng bus. Doon siya nakadetain habang gumugulong ang investigasyon. Wala siyang pahayag. Isang dust devil o buhawi ang namataan sa isang paaralan sa Cagayan de Oro City. Sa video, kita sa school grounds ng Bulwa Central School ang malakas na hanging tumatangay sa alikabok mula sa lupa. Ayon sa prinsipal ng paaralan, tumagal ito ng 3 minuto bago humina at nawala. Wala namang idinulot na pinsala sa gusali ang buhawi. Wala ring nasaktan. Ayon sa PAGASA, madalas namataan ang dust devil sa mga lugar na nakararanas ng sobrang init at tuyong lupa. Kaya nagiging mainit din ang hangin sa paligid nito. Paalala nila sa mga nakakakita ng dust devil, lumayo at pumunta sa ligtas na lugar.
Happy Wednesday, mga mare at pare! Showing na sa mga sinihan ng horror film na P77.
Ate, may tao dito. Asan? Tayo lang ang tao dito.
Produced yan ng GMA Pictures na nagbabalik sa paggawa ng horror films after almost 14 years at ng GMA Public Affairs. Pinagbibidahan yan ni Kapuso Primetime Princess at Beauty Empire star Barbie Forteza. Mapapanood ang P77 sa mahigit 150 sinihan nationwide.
Ito yung pagbalik ng GMA Pictures sa horror genre after so many years. Kaya talagang gusto natin magbigay ng kakaiba sa mga manonood. Siyempre, pag nanood ng horror, kailangan talaga nandun yung takot. Pero iba yung atake ng pelikulang ito.
It's that type of horror movie that will haunt you in your sleep. Like yung patay na yung ilaw, tapos iisipin mo pa rin yung mga eksena ng napanood mo sa P77.